So yun, mga kalapatids, nagbabalik. S Brothers Loft, mga kalapatids. So, yun, binabati ko lahat ng mga followers natin dyan, mga nanonood, sumasabay-bay, mga kalapatids. Ang Happy New Year. At yun, last training or mid-toss na, mga kalapatids, para sa lap proper natin. So, mid-toss tayo ngayon, Paete, mga kalapatids, Laguna. So, 140 plus or 50 plus na yun, kilometer, mga kalapatids, yung mid-toss. At galing na din sila doon, mga kalapatids, no last training. Paete, Bulacan din sila, mga kalapatids. Sana hindi na sila mahirapan at basketing na sa yung first lap natin, basketing January 5, mga kalapatids. So, uuwi sila ng Thursday. Then, babasket na naman sila ng Friday ng gabi, mga kalapatids. So, sana makapag-recover pa tayo ng maayos. At hindi naman tayo makatanggi sa midtoss, mga kalapatids, kasi kailangan ng mga kalapati yan. Yung midtoss, parang refresh din sa kanila yung daan na pauwi, mga kalapatids. So, yun. Tsaka, ano na yun, parang kapag na-memorize na nila o natutunan na nila yung pauwi hanggang dito, mga kalapatids, advantage na yun kasi 150 km na yung alam nila. So, kapag napapadpad na silang banda sa Paete, bumibilis na sila, mga kalapatids. So yun, basketing tayo ngayon, mga kalapatids. Hintay lang natin yung crates na dumating sa basketing area, mga kalapatids. So update update ko na lang kayo mamaya at magbibideo na lang din ako doon sa basketing area, mga kalapatids. Peace.
A few moments later.
So yun, mga kalapatids, sasakay na natin yung mga kalapati natin. So apat yung pinasakay natin ngayon, mga kalapatids, para sa refresh ng daan. So yung throw nila, mga kalapatids, Paete Laguna ulit. Kung saan yung throw ng last training, mga kalapatids, dun ulit sila. So yun, sana hindi mahirapan at maganda yung panahon bukas, mga kalapatids. Para hindi na may stress na gaano yung mga kalapati natin kasi Yung first lap mga kalapatids, sa Friday na yung loading din mga kalapatids. So Thursday na bukas. So isang araw na ako ano lang, recovery, then load na naman ng Friday ng gabi mga kalapatids. So yun, kita tayo bukas umaga mga kalapatids. Abangan na naman.
Tomorrow for sure.
Ay, ayaw pa lumipad ay.
A few moments later.
So yun mga kalapatids, abangan na. At yun mga kalapatids, na-release na yung mga kalapati natin. 7:25 mga kalapatids. So time check, 7:37. So medyo mamaya pa yung mga kalapati natin mga kalapatids. Magpaparaw muna tayo. Ayan, napakaganda ng sinag ng araw mga kalapatids. Oh. Kalapatids. So yan, dito yung throne nila. So dito yung Tarlac mga kalapatids. So ayan, dito banda. Ayan o. Ayan, dyan. Paete Laguna dyan mga kalapatids. So 150 plus yung air distance natin. So sana hindi na sila may stress mga kalapatids. At ito pala si ano, si Gray mga kalapatids. Ito yung nag-speed ng 1-3 sa atin sa Bataan mga kalapatids. <clears throat> Yan. So try natin siya sa north mga kalapatids. Sabay natin dun sa mga pang summer natin. Try lang natin siya mga kalapatids.
So yun, update na lang namin kayo mamaya mga kalapatids, mga ka-brothers. At yun, kain muna kami. At maghanda ng pang ano natin, pang arrival na pagkain natin sa mga kalapati natin mga kalapatids. So yun. Bye. So yun mga kalapatids. At time check, 8:10 mga kalapatids. So yung arrival ng mga warriors natin, 9:25 mga kalapatids. So na-release nga ng 7:25. So 2 hours lang yung liparan mga kalapatids. 1-2 na yung speed nun ng 9:25 mga kalapatids. So maya maya pa tayo mag-aabang mga kalapatids. Dito na lang kayo mamaya kung umuwi ba silang maaga o hindi mga kalapatids. Wala na ba sila o uuwi o mawawala. <laughs> Kaya mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya. Oh, so yun mga kalapatids, time check, 9:19 mga kalapatids. So ilang minuto na lang mga kalapatids, 6 minutes na lang. Darating na din yung mga kalapati natin yan mga kalapatids. So yun, wala pa nga tayo napapauwi. Oh, parang <laughs> napakainit na mga kalapatids. Uwi o mawawala? <laughs> So yan mga kalapatids, tinrow sila sa gilid ng ano, ng dagat mga kalapatids. So yun mga kalapatids, napakainit na. Time check, 9:44 na. So 1,000 na lang yung speed, wala <laughs> pa din tayo pauwi mga kalapatids. So yun, nahirapan nga tayo mga kalapati natin. Yan, wala pa din. Ang dami na nag-clock mga kalapatids. Patay. Parang kulela tata tayo mga kalapatids. Para ata tayo sasakay ng first lap on derby. So yun, hintay pa tayo ng konti mga kalapatids. So umuwi lang sila ngayon mga kalapatids para may sakay pa tayo sa first lap. So yun mga kalapatids, sabay na sila, Amanda at si Whitey. <clears throat> Pasok, pasok! <clears throat> Sila mga kalapatids. Kasabay na. Nahirapan sila mga kalapatids sa init. Oh, yun. May dalawa na tayo. Yung dalawa na lang yung kulang mga kalapatids. Si Tukod 1 tsaka si Tukod 2 na lang mga kalapatids. So hindi na tayo zero para sa derby mga kalapatids. Yan.
A few moments later.
Third bird mga kalapatids. Si Tukod. <laughs> Baliktad-baliktad na yung ano, balahibo niya mga kalapatids. Oh, pasok. Pasok, pasok. Ayan. Yun, third bird mga kalapatids. Isa na lang kulang natin. Ayan, <laughs> ibaliktad dyan par. Oh. Ayan, tatlo na. So, grisel na lang kulang natin mga kalapatids. <clears throat> So yun mga kalapatids, isa na lang hinihintay natin, si Grisel na lang. At makumpleto na yung mga wires natin mga kalapatids. So yun, first drop natin si Whitey. Then pagkababa sa ano, sa yero mga kalapatids, dumating naman si Amanda agad. So halos sabay lang sila. Then yun, at si Tukod naman mga kalapatids, na-late lang ng konti. Saktong mga 2 minutes lang siguro, 3 minutes. Dumating na din yung third bird natin. So maganda sinyalis yun na hindi laktaw, hindi matagal yung laktaw mga kalapatids. So sumasabay pa din sila. At yung nahuli lang talaga natin si Grisel mga kalapatids. Time check tayo ngayon. 10:44. So 11 or 12 mga kalapatids, andito na yan. Naliligaw ba siya o dumadapo mga kalapatids? Ayan mga kalapatids, kakatapos lang kumain ng lunch mga kalapatids. Eto, meron na tayong pauwi. Si Gresel. Oy Gresel! Baba, baba.
Baba, baba. Grisel, Grisel. Si Grisel naman. <laughs> Si Grisel mga kalapatids. So, hindi madumi yung paa. So, hindi tumukod to, mga kalapatids. So, sasakay ka ba sa lapra? Pero hindi. Lagi kasi siya nahuli mga kalapatids. So, yeah, papasokin ko lang siya mga kalapatids. Grisel, dito Grisel. So, medium size na, medium to big na size mga kalapatids. So, ewan ko kung dudulo ba to sa hanggang ano. Kasi malapit pa lang eh. Pang long distance ata talaga siguro to mga kalapatids. Ayun siya. Ayun siya mga kalapatids. Then yung ano niya, kulay niya ganyan, Grisel na papaid mga kalapatids. Ang ganda pa ng pattern sa likod dahil. It's my white flight. Ito mga kalapatids, di ko alam kung pang long distance talaga to, ganyan yung malalapad yung ano niya. Ayan mga kalapatids, oh. Pakpak niya. So well balanced din siya mga kalapatids. Ayan oh. Well balanced din tong kalapati na to. Tingnan natin kung entry natin sa derby mga kalapatids. Ayan yung eye sign. Eye sign ni Gresil. Ayan, eye sign ni Gresil mga kalapatids. Tapos yung mga ano niya, mga talokop niya, pink. Pink kulay, pati ilong, pink. Makapal na buto, oh. Pero hindi gaano ano yung sipit-sipitan mga kalapatids.
Ayan siya. Ayan si Grezel. Grezel. So, congratulations sa mga nanalo, mga kalapatids, sa pooling. Sector B, mga kalapatids. Gomez Loft. Nakuha nyo yung B70, mga kalapatids. Tsaka yung ano, take all na 50. Then, second si John Wick, mga kalapatids. Tapos nakuha din ni John Wick yung sa 120, mga kalapatids, Persia. So yun, mga kalapatids, congrats sa lahat na nakapagpauwi, mga kalapatids. So kita-kits tayo sa Derby, first lap, mga kalapatids. So itong tatlo, entry natin, mga kalapatids. So sana makapagpadulo tayo sa tatlong to. Hanggang Matnog, Sorsogon, mga kalapatids. Kita-kits sa Friday, mga kalapatids. So salamat sa mga sumusuporta. At hanggang dito na lang yung video natin, mga kalapatids, mga ka-brothers. So please like, share, and subscribe, mga kalapatids, para lagi kayo nanonotif sa mga video natin. So yan. Bye.